Makuri magnilakaw, ano? Mao lang sa'yo na anak, ano, sige, sige. Pinagpapawisan na yung isa. Sabi niya, "Masuol." Maupay nga gab-i sa iyo ngatanan. And I'm so overwhelmed nga adi ak yana sa ako halos sa harani sa bungto san Laoang, an Lavezares. It's 2 hours away, no? 2 hours away. And my pleasure. I'm so emotional. Diri kay an didto sa luyo, sa este, pero mas ito na-perform didto nga tanan. Eastern Samar, Can-avid, Borongan, Llorente, bisan, bago ko, san-o daw la ak magpe-perform sa Northern Samar? Yana an first time ko mag-perform didi sa Norte. At syempre, Lavezares pa an nag-invite sa ak. Iba gud ini si Mayor Eddie. No? Mayor, thank you. Gidadako nga discount gud man an nakuha. Kay istorya niya, kay istorya niya ng manager. So, lagi la sini. Baga sa manager, oh, sige la sini. Okay. Natawad pa man. Pira man kuno? Ah, sige. Ta, bayad ito siya. Kay natawad pa kuno. Nano ini libre na? Kay kunta, nagpalibre na la siya. Pero diri, sakto gad la. Makapalit man bugas. Anyway, maupay nga gab-i sa inyo tanan otro, and papakilala muna ako. My name is Pooh, at tao po ako. Madalas kong inuulit na ako po ay tao dahil minsan ako'y nagdadalawang isip, lalong-lalo pag tinitingnan mo yung mukha ko. Natutuwa nga ako dahil nag-perform ako dito sa Northern Samar, especially sa Lavezares, hindi ako nalungkot. Ang dami ko palang kamukha rito. Kaya kahit magpunta ako ng palengke, hindi ako napapansin. Amo la gud si Pooh. Ah, ala, Pooh na liwat. Ay, adto po. Daramo kami nga pupo didi.
Ewan ko ba, minsan iniisip ko, sabi ko nga, sa dinami-dami ng mukha, ito na ibigay sa akin, napakaraming kamukha, no? Jerry Peñalosa, Pedro Jarencio, Onyok Velasco, Bonil Balingit. Pag may wig ako, may bigote, Manny Pacquiao. Dapat magbe-blazer ako, kaso nga lang, nung sinuot ko yung blazer ko, mas kamukha ko si Mike Velarde. Amen? Praise you. Hallelujah. Sa mga diablo, mga demonyo. Nakakalakad na ako. Di naman ako makakita. May kapalit. Nakalakad pero inubuta. Anyway, nakakatuwa. Actually, hindi ko alam kung paano ako magsisimula dahil sobrang natutuwa po ako dahil napakaraming tao. Palakpakan niyo po muna ang inyong mga sarili. At syempre, may mga tindahan. Okay, so doon ka mapalit, di ka ibutang mo sa lamesa. Okay. Oh, nice. Hindi mo sinabi sa akin, Mayor, sana nakapagtinda man lang ako. Para part-time. Makumita man lang ako na. Anyway, magkakasiyahan po tayo sa loob ng 8 oras. So, hanggang umaga tayo. At syempre, meron tayong live audience, an ayam. An ayam nga kugangon. I-welcome ko muna ang aking mga kamag-anak, nandiyan sila. Hi, mga taga-Laoang. Ay, hindi. Oo. Si Ate Maricel ba? Hindi. Sino ba? Ate Mirna. Ay, Diyos ko, ang lola ko nandito. Oo. Ah, di ba? Andyan po yung aking mga kamag-anak. Hindi mo pagkakamalang kamag-anak, ang layo po ng mukha ko sa kanila. <laughs> Hindi ko nga alam, feeling ko adopted talaga ako eh. Hindi talaga ako Lagrimas eh. Oo, sa mga hindi nakakaalam, ang apelyido ko po ay Lagrimas. Oo, ako po ay Lagrimas simula sa kanununuan. Ang inyo palang chief of police dito ay Lagrimas din. DSWD, Lagrimas din. Okay. So, po, ano kamag-anak ko ito? Ah, ito yung mga sa angkan naman nila Mano Fromens, no? Yun, mga, oo. Marami po.